Ça? Hein? C'est quoi ça?
C'est
Wow.
Voilà.
Tiens. Ok. C'est quoi ça? Hein? C'est quoi ça?
C'est
Wild berry.
Il y en a plein.
Il y en a plein.
Regarde.
Oh, so good.
Ngayon ngang nasa France na itong sina Philmar Alipayo, ay madalas na nga niyang makabanding at makasama ang kanyang anak na si Kanoa. Habang papauwi nga sila papunta sa bahay ni Kanoa dahil ihahatid na nga ni Philmar ang kanyang anak sa bahay nito, ay may nadaanan nga sila na mga puno ng wild berries. Marami nga ang mga wild berries na nakatanim sa tabing daan dito sa France. Ayon nga kay Philmar ay manamis-namis nga daw ang lasa nito. Iba naman ang tawag sa France dito sa berries. Ayon nga kay Philmar ay kwasang. Fresh na fresh ang mga berries dahil bagong pitas nga ito. Kaya naman magugustuhan talaga itong kainin lalo na nga sa mahihilig sa ganitong klaseng pagkain. Matapos ngang manguha at manginain ni Philmar at Kanoa, ay ihahatid na nga nitong si Philmar ang kanyang anak sa bahay nito. Naglalakad nga lamang sila papunta sa bahay ng kanyang ex na si Ananda.
Napaka-sexy naman nga nitong si Andi sa kanyang ibinahaging larawan. Makikita nga dito na suot-suot ni Andi ang maong jacket na kulay brown na ito. Ito din nga ay ipinakita ni Andi kahapon na suot-suot ng kanyang anak na si Ate Ellie. Ayon nga kay Andi, upang magkasya sa kanilang bagahe ang kanilang mga babauning damit, ay naghihiraman na nga lamang sila ni Ate Ellie ng ilang damit na kanilang gusto. Parang nasa Siargao nga lamang din itong sina Andi. Kapag gusto nga nilang mag-swimming ay malapit din sila sa dagat.